Nagprotesta ang mga guro sa Quezon City dahil sa sobrang delayed na allowance. Hindi lang daw isang buwan kundi halos isang taon na silang naghihintay para rito. Umaaksyon si Patricia Mangune.
Bukod sa buwanang sweldo, may 1,000 piso pang allowance na dapat tanggapin ang public school teacher sa Quezon City. Pero ang teacher na si Emeverta Anub, 6 na buwan na umanong naghihintay sa hindi dumarating na allowance. Ang iba namang bagong guro, halos isang taon nang walang natatanggap. Kaya kanina, sama-sama na silang nagprotesta sa City Hall ng QC.
So yung allowance, yun ang medyo nakaano namin sa mga pagbili ng gas, kung maubusan, yon. Napakahalaga ang allowance kasi yung sweldo ng teacher once a month lang.
Ang kanilang sinisisi, ang desisyon ng lungsod noong 2014 na ipadaan ang pondo sa isang pribadong bangko mula sa dating Land Bank of the Philippines.
Walang katiyakan na makukuha namin kagad kasi sa nakita ko kanina, yung dalawang distrito lang, District 1 and District 2, ay January, for the month of January ay for uploading pa lang.
Mahalaga yung local allowance sa mga teachers natin, lalong-lalo na ngayon na dahil sa train, di ba? Patuloy na tumataas yung mga presyo ng mga bilihin, services.
Sa dialogo kay City Administrator Aldrin Cuña, giniit nitong hindi maaaring basta buwagin ang Memorandum of Agreement sa pribadong bangko. Isa rin daw dahilan sa pagkakaantala ng allowance ay ang problema sa pagsumite ng mga guro ng date and time record nila sa City Hall. Itinanggi naman ito ng mga teacher.
Talagang pinakamalaking dahilan niyan, hindi dahil sa mga teachers na hindi kami nagpi-fill up ng DTR namin on time. Of course, we do that every end of the month. Ang talagang problema talaga diyan, pagkatapos naming i-process sa school, dadalhin pa namin sa division office, dadalhin pa sa City Hall, tas dadaan pa siya ng Land Bank, dadaan pa siya ng BPI Globe Banko.
Ayon naman sa lokal na pamahalaan, nakatakda na nilang itaas ang allowance ng mga guro. Yun nga lang ay wala pa ring tiyak na petsa kung kailan ito maipapatupad. Umaaksyon, Patricia Mangune, News 5.